Patuloy po kaming lumulubog, Mister Chair, dahil sa nangyayari. Sino po ang pinayayaman natin? Ang ibang bansa. Bakit? Dahil po sa pag-i-import natin ng bigas. Sa pag-i-import natin ng iba pang mga produkto. Kung kaya po ang twenty, twenty pesos na bigas, siguro po sa marami sa atin ay napakaganda sa pandinig. Subalit dilubyo po, dilubyo po ang nangyari sa magsasaka. Dahil ito po ang naging sanhi kung bakit bumagsak at sumadsad ang presyo ng palay. Mister Chair, napakalaki po ng halaga na nawawala sa magsasaka. Pamula po ng ang R T L ay naging batas.